Good morning, guys.
Hi, good morning, ma'am.
Kung saan papakilala ko sa inyo, si Jay. Siya yung bago niyo makakatrabaho.
Oh my gosh! Di ba ikaw yung houseboy namin? Bakit ka nakapasok dito, Ma'am Virgo? Alam niyo bang bobo yan? Hindi wala nga yung alam sa corporate world.
Karen, tinanggap ko si Jay dahil maganda yung resume niya. At isa pa, graduate siya ng cum laude sa UP. So for sure matalino siya.
Ay, naku ma'am, baka naman dinaya niya lang yung grades niya. Mamaya, siya pang dahilan kung bakit babagsak yung ano natin, company.
Karen, pwede ba huwag mo kasi yung desisyon ko? Respeto mo yung katrabaho mo. Ah, Jay, ito yung magiging table mo dito sa office, ha?
Okay.
Mauna na ako.
Thank you, ma'am.
Hoy! Ikaw, siguro kinulang mo si Ma'am Virgo, no? Kasi imposible namang makapasok ka dito. Ang mga qualified kasi dito, matatangkad, mapuputi, at saka matatalino. Kaya imposible.
Mawalang galang na po, Miss Karen, ha. Qualified naman po ako sa qualifications na hinahanap po ng company.
Hindi, imposible. Utusan lang kita dati, no? Imposible. Dinaya mo lang yung grades mo.
Hindi, tama na nga yan. Kakapasok lang ng tao eh. Jay, welcome sa office namin.
Thank you po.
Be, hindi ko na masikmura si Jay.
Ano naman problema mo kay Jay?
Hindi. Hindi ko kayang tanggapin na isang houseboy lang yung papantay sa posisyon ko. Hindi ako papayag doon, be. Hindi.
Inaano ka ba ni Jay, be? Ayos-ayos naman ng tao eh.
Ah, basta. Gagawin ko ang lahat para maging miserable yung buhay niya dito sa opisinang to. Para matanggal na siya agad.
Alam mo, be, huwag ka nang gumawa ng problema. Mamaya ikaw pa yung tanggalin ni Ma'am dyan eh.
Ay naman eh.
Tara na, tapos na yung lunch break eh. May stress mo ako eh.
Hoy, boy. Kuha mo nga ako ng tubig.
Ma'am Karen, baka pwedeng ikaw na lang yung kumuha ng tubig kasi ang dami ko pa kasing inasikaso eh. Kailangan na kasing ipasa to ngayon.
Pag hindi mo ako ikuha ng tubig, magkakaproblema tayo dito. So, kuha mo na ako ng tubig.
Ano ba yan, be?
Ma'am Karen, eto na po yung
Ano ba yan? Pagkuha lang ng tubig, ang bagal-bagal. Oh, kita mo, ang kalat. Sige nga, pakilinis nga, please.
Aba, Ma'am Karen, sumusobra na po kayo ah. Hindi po ako utusan dito para utusan yung tagalinis ng opisinang to.
Baka nakakalimutan mo, houseboy kita. At kahit anong iutos ko, susundin mo dahil ako yung dati mong amo. Nakakaintindi ka?
Ma'am Karen, oo, amo nga kita. Pero noon yun. Ngayon po magka-level na lang tayo eh.
What? Magka-level? Never tayo magkaka-level, ha?
Hoy, be!
Never! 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 Never!
Kayong dalawa? On my office now! Karen, Jay, paliwanag kayo.
Ma'am, humihingi po ako ng paumanhin sa nangyari. Ito po kasi si Ma'am Karen eh. Hindi po niya kasi matanggap na magka-level na kami ng posisyon sa trabaho ngayon.
Teka nga lang, Jay. Una-una, hindi mo kailangang tawagin ma'am si Karen. Parehas na kayo ng posisyon dito sa trabaho. Karen, hindi acceptable yung ginawa mo.
Eh kasi ma'am, binabastos ako nito eh.
Ah, ma'am, wala pong pambabastos na naganap.
So nagsisinungaling ako.
Tama na yan. Isang beses pa na mangyari to, parehas ko kayong tatanggalin sa trabaho niyo.
Sorry, ma'am.
Pasensya na po ulit, ma'am.
Bumalik na kayo sa trabaho niyo.
Kakainis talaga yun si Jay.
Ano naman nangyari?
Alam mo, hindi ka ako titigil hanggat hindi siya makaalis dito sa company na to.
Tigil mo na kasi yung kaibangan mo kay Jay. At di mo na lang kasi tanggapin na yung dati mong houseboy. Eh, katrabaho na natin ngayon.
Never be.
Makisama ka na lang.
Ma'am Karen, papalampasin ko yung nangyari. Pero sana lang, di na maulit to. Kasi pag nangyari pa to, pasensyahan tayo.
Ako, Jay, mag-lunch na lang tayong dalawa. Hayaan na natin si Karen.
Hindi. Akala ko ba tayo dalawang magkakain?
Eh, be, puro kakanigahan eh. Bukas na lang tayo magsabay. Tara, Jay.
Good afternoon, Miss Karen. Andyan po ba si Jay?
Actually, kaalis lang. Bakit?
Nabalak sana namin ibigay yung cash na to para sa supply kasi nagkaroon kasi ng tech issues sa bank. Kaya mas naisip namin na cash na lang sa kanya.
Oh, sige, ako na bahala. At si Jane yung bahala sa invoice.
Okay.
Salamat, Miss Karen.
Thank you.
Okay, sure. Ay, sa wakas matatanggal ka na dun.
Yung bag ko dito. Ah, Miss Karen, napansin mo yung bag ko?
Ah, Jay, pinapatawag pala tayo ni Ma'am Virgo.
Saan yun?
Ah, tara na. Punta na tayo sa kina Ma'am Virgo.
Ah, ma'am, pinatawag niyo daw po kami.
Eto. Sa'yo to.
Opo.
Eh, eto, sa'yo rin to.
Ma'am, teka lang. Wala pa akong kinalaman dyan, ma'am.
Jay, ang ayaw ko sa lahat, pinagnanakawan ako.
Oh, Jay, magnanakaw ka? Wala kang utang na loob. Pasalamat ka tinanggap ka ni ma'am kahit maitim ka. Oh my gosh, Jay, magnanakaw ka? Hindi ka nahihiya kay Ma'am Virgo. Wala kang utang na loob. Ay nako, buti nga tinanggap ka kahit maitim ka eh. Alam mo, ma'am, bukod sa magnanakaw, dugyot na dugyot yan sa opisina.
Talaga, Miss Karen?
Oo.
Ako pa talaga yung magnanakaw? Baka mapahiya ka sa ipapakita ko. Ma'am, eto. Batid ko na mangyayari to, ma'am. Kaya nag-set up ako ng camera. Inopen ko yung camera ng laptop ko. At yan, ma'am. Yan yung nakita ko.
Karen! Ano ba problema mo, ha? Bakit kailangan gumawa ka ng gulo ng ganito?
At ma'am, hindi lang yan. Eto pa. Nakita ko rin na lahat ng pera ng kliyente natin pumapasok sa account ni Miss Karen.
Karen, totoo ba to?
Bakit ako sinisisi niyo, ma'am? Dapat si Jay.
Karen, bago pa lang si Jay sa company. Hindi niya kayang gawin yung mga ganitong bagay. Alam mo, kung yung ginawa mo lang kanina, kaya kong palampasin eh. Pero itong ginawa mo ngayon, hindi lang kita tatanggalin sa trabaho mo. Ididemanda pa kita! Magbalik-balik ka na. O baka naman gusto mo kaladkarin pa kita palabas dito sa company ko. Jay, thank you. Thank you kasi naging tapat kang empleyado.
Walang anuman, ma'am. Walang anuman, ma'am. Para sa kumpanya po natin, gagalingan ko po. Bubutihin ko po yung trabaho ko.
Isend mo lang sa akin lahat ng files na to.
Sige, ma'am. Susunod po.